Good morning mga Kajunjun. Yan. Ito yung clubhouse mga Kajunjun. Oh, ito yung clubhouse ng Villa One San Mateo. Yan. Clubhouse. Tapos mga tanim, no? Yan ang mga puno. Ang dami kayong tanim dito mga Kajunjun. Sinisipon pa ako mga Kajunjun. Ayun mga Kajunjun, no? Ayun ang covered court. Covered. Ayan ang covered ng Villa One. Aha. Covered yan mga Kajunjun. Tapos dito marami pa mga tanim sa likod, oh. Ayun mga Kajunjun, oh. Ganda, di ba mga Kajunjun? Yan. Thank you for watching mga Kajunjun.